Lagi mo bang naririnig ang, ha? sixty-five ka na? Akala ko nasa fifties ka lang. O kaya naman, kahit kaedad mo ang iba, parang ikaw lang ang hindi tinamaan ng panahon. Kapatid, hindi yan tsamba. May mga malinaw na dahilan kung bakit ang ibang tao ay mukhang mas bata kaysa sa tunay nilang edad. Isa na dito ang kanilang pamumuhay, tulad ng wastong nutrition at regular na ehersisyo na nakakatulong sa pagpapabuti ng balat at pangkalahatang kalusugan. Sa huli, ang positibong pananaw sa buhay at pagtanggap sa sarili ay maaaring maging dahilan kung bakit ang ibang tao ay tila hindi tumatanda. At sa video na ito, ibabahagi ko ang pitong sikreto o dahilan kung bakit mukhang bata ang ibang senior citizens, at baka isa ka na pala sa kanila. Kung gusto mong malaman kung bakit mukhang fifty-five ka kahit seventy ka na, o kung gusto mong mapanatili ang glow ng kabataan mo, panoorin mo ito hanggang dulo. Kung hindi ka man kabilang dito, huwag mag-alala dahil nandito ang mga kasagutan na pwede mong gayahin. Unang yugto, genetics versus lifestyle. Oo, parte ng kabataang itsura ay minamana natin mula sa ating mga magulang at ninuno. Ang mga genetika o bahagi ng ating D N A ay may malaking papel sa ating pisikal na anyo, ngunit hindi rin maikakaila ang impluwensya ng ating pamumuhay at mga gawi. Halimbawa, ang mga dahilang tulad ng nutrition, nakasanayang ehersisyo, at kahit ang mga emosyonal na estado ay nag-aambag din sa ating pangkalahatang hitsura. Sa makatuwid, ang pagkakaiba-iba ng mga tao sa pisikal na anyo ay hindi lamang resulta ng aming mga ninuno kundi pati na rin ang mga desisyon at karanasan sa ating buhay. Subalit, ayon sa research, hanggang pitungpung porsyento ng mga senyales ay dahil sa lifestyle, hindi sa genes. Ang lifestyle natin, tulad ng ating mga pagkain, pisikal na aktibidad, at pangkalahatang kalusugan, ay may malaking epekto sa ating itsura sa pagtanda. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mas malusog na mga gawi, tulad ng pagtutok sa balanced diet, regular na pag-eehersisyo, at sapat na pahinga, ay makapagpapabagal sa mga senyales ng pagtanda. Samantalang ang mga hindi magandang gawi, tulad ng labis na pag-inom ng alak, paninigarilyo, at kakulangan sa tulog, ay nagdadala sa mas mabilis na paglitaw ng mga ito. Bukod dito, ang stress management at ang pagkakaroon ng positibong pananaw ay mahalaga rin sa pagpapabuti ng ating overall na kalusugan at hitsura. Kaya ang tanong, meron ka ba sa mga senyales na ito? Ano ang iyong naranasan at paano ito nakaapekto sa iyong pang-araw-araw na buhay?
Bago tayo magpatuloy, munting hiling lang kaibigan, paki-like at mag-subscribe ka na sa channel ko upang updated ka sa mga bagong uploads. Pangalawang yugto, pitong dahilan kung bakit mas bata ang itsura mo. Una, hindi ka naninigarilyo. Ang paninigarilyo ay nagpapabilis ng mga kulubot, nagpapaitim ng ngipin, at pagkatuyo ng balat, kaya't ito ay hadlang sa pagkamit ng isang mas batang itsura. Ayon sa mga studies, ang mga non-smokers ay may sampung taon na mas batang itsura kumpara sa mga naninigarilyo. Nagdudulot din ito ng mababang sirkulasyon ng dugo, na nagiging sanhi ng mas kaunting nourishment sa balat, kaya nagiging dull at lifeless ito. Ang toxins mula sa sigarilyo ay nagpapababa ng elasticity ng balat, na nagreresulta sa mas madaling pagbuo ng mga linya at kulubot. Sa kabilang banda, ang pag-iwas sa paninigarilyo ay nagdudulot ng mas maliwanag na complexion at mas magandang skin health, na nagiging dahilan upang mapansin ng iba ang ating natural na ganda. Ang mga hindi naninigarilyo ay nagpapamalas din ng mas mataas na antas ng enerhiya at mas mabuting kalusugan sa pangkalahatan, na nagbibigay daan sa kanila na mas aktibong makilahok sa iba't ibang mga gawain at aktibidad. Bukod dito, ang pag-aalaga sa sariling balat at pamumuhay na malayo sa bisyo ay may positibong epekto sa ating tiwala sa sarili at kalusugan, na nagpapalakas sa ating kakayahang makipag-ugnayan at makipag-socialize sa iba. Ito ay hindi lamang nakakaapekto sa ating panlabas na anyo kundi pati na rin sa ating mental at emosyonal na kalagayan, kung kaya't mahalagang isaalang-alang ang mga benepisyong hatid ng pagpili ng mas malusog na pamumuhay. Bilang dalawa, lagi kang umiinom ng tubig. Ang pagiging hydrated ay nagdudulot ng soft, smooth, at glow ang skin na tiyak na nagpapaakit sa sinumang nakakatagpo sa iyo. Ang pag-inom ng tubig ay hindi lamang nakakatulong sa iyong balat kundi pati na rin sa kabuuan ng kalusugan ng katawan, dahil ito ay nagtataguyod ng magandang sirkulasyon. Ang mga senior na umiinom ng higit sa walong baso ng tubig araw-araw ay kadalasang may mas firm na balat dahil sa mga sustansya mula sa hydration na nakatutulong sa elasticity ng dermis. Kapag hydrated ang katawan, mas nagiging epektibo ang pag-repair ng skin cells at naiiwasan ang pagkatuyo na nagiging sanhi ng mga wrinkles. Bukod dito, ang tubig ay tumutulong sa detoxification ng sistema, na nagreresulta sa mas maliwanag na kutis at mas magandang overall na kalusugan ng balat. Ang regular na pag-inom ng sapat na tubig ay hindi lamang nakakatulong sa pagbuo ng mga bagong cell, kundi nakakaapekto rin sa elasticity ng balat, na nagiging sanhi ng mas smooth na texture.
Sa kabuuan, ang simpleng hakbang na ito ay nag-aambag sa mas youthful na itsura at mas malusog na pamumuhay, at dapat isama bilang bahagi ng pang-araw-araw na routine para sa optimal na kalusugan at kagandahan. Salamat kaibigan at narito ka pa rin. Mangyaring mag-comment ng isa kung positibo sa iyo ang mga ibinabahagi namin at zero kung may pag-aalinlangan ka. Tuloy na tayo. Bilang tatlo, marunong kang tumawa at mag-enjoy. Ayon sa research, ang happy hormones tulad ng serotonin at oxytocin ay nagpapabagal ng cellular aging. Ang mga taong may good humor at positive outlook ay mas konti ang wrinkles at mas kaaya-aya ang aura. Bukod dito, sila rin ay mas maligaya at mas matagumpay sa kanilang mga relasyon. Ang pagtawa at pag-enjoy sa mga simpleng bagay sa buhay ay hindi lamang nakapagpapasaya sa isip kundi pati na rin sa katawan, na nagreresulta sa mas mataas na kalidad ng buhay. Sa bawat tawa, naiiwasan ang stress at pagkabahala, na nagiging dahilan upang magkaroon ng mas malusog na puso at isip. Sa makatuwid, mahalagang isama ang saya at tawanan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay upang makamit ang kabuuang kalusugan at kasiyahan. Ang mga positibong damdamin na dulot ng saya at tawanan ay hindi lamang nagpapagaan ng ating isip kundi nakakatulong din sa pagpapalakas ng ating immune system at pangkalahatang kalusugan. Sa pamamagitan ng mga ito, nagiging mas magaan ang mga hamon ng buhay, at nagkakaroon tayo ng mas malalim na koneksyon sa ating mga mahal sa buhay, na nagreresulta sa mas masaya at makulay na pamumuhay. Bilang apat, pinapangalagaan mo ang iyong balat. Hindi ka basta-basta nagpapaaraw ng walang proteksyon. Gumagamit ka ng moisturizer o aloe vera, iwas sa matatapang na sabon, at sinisigurong maayos ang iyong hydration sa loob ng katawan. Resulta: glass skin kahit setenta ka na. Ang mga ganitong hakbang ay hindi lamang nagpoprotekta sa iyong balat mula sa mapanganib na ultraviolet rays, kundi nakatutulong din sa pagbuo ng collagen at elastin na mahalaga para sa youthful glow. Sa pamamagitan ng tamang pangangalaga, napananatili mong malambot at makinis ang iyong balat, habang umaabot sa mga susunod na dekada ng may kumpiyansa at ganda. Bukod dito, ang regular na pag-exfoliate at paggamit ng mga produktong may antioxidant ay maaari ring magdagdag ng proteksyon, tumutulong sa pag-update ng balat, at nag-aalis ng mga patay na selula, na nagiging daan sa isang mas maliwanag at mas bata na hitsura. Bilang lima, aktibo ka pa rin. Walking, gardening, or light stretching, lahat ito ay nagpapaganda ng blood circulation at oxygen sa balat, na nagreresulta sa mas maliwanag at mas masiglang hitsura.
Ang regular na ehersisyo ay hindi lamang nakakatulong sa pagkakaroon ng firm muscles at youthful posture, kundi nagdadala rin ng maraming benepisyo sa ating pangkalahatang kalusugan. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, pinapalakas mo ang iyong puso at katawan, habang pinapabuti ang iyong mood at mental clarity. Sa katunayan, ang mga simpleng aktibidad na ito ay nakakatulong sa pagpigil ng iba't ibang sakit, nagpapataas ng energy levels, at nag-aambag sa pagkakaroon ng mas magandang pagtulog. Ang ehersisyo ay nagdudulot ng firm muscles, youthful posture, at glowing skin, kaya naman mahalaga ang pagiging aktibo sa ating araw-araw na buhay upang mapanatili ang ating kagandahan at kalakasan habang nagkakaedad, at upang maging handa sa anumang hamon na dala ng everyday life. Bilang anim, malusog ang diet mo, hindi ka dependent sa processed food. Mahilig ka sa gulay, prutas, at natural na pagkain, na nagbibigay ng mga kinakailangang sustansya para sa iyong katawan. Ang pagkakaroon ng iba't ibang kulay na prutas at gulay sa iyong plato ay hindi lamang mas masarap, kundi nagbibigay rin ng mga natural na antioxidants na nagtutulungan upang mapanatili ang iyong kalusugan. Antioxidants tulad ng vitamin C at E ay nagpapanatili ng elasticity ng balat at malinaw na mata, na mahalaga sa iyong pangkalahatang hitsura at kalooban. Bukod dito, ang pagkain ng mga whole foods ay tumutulong sa pag-iwas sa mga chronic diseases at nag-aambag sa mas mataas na lebel ng enerhiya. Ang mga natural na pagkain ay mas madalas na puno ng fiber na nakakatulong sa maayos na pagtunaw, at nagbibigay din ng mga minerals at vitamins na kinakailangan ng katawan para sa optimal na pag-andar. Sa pagkain ng mga sariwa at hindi na prosesong mga pagkain, nagiging mas masaya at mas malusog ang iyong pang-araw-araw na buhay. Bilang pito, wala kang toxic mindset. Hindi ka palaaway, hindi ka laging galit, hindi ka punong-puno ng stress. Ang mapayapang isipan ay nagdudulot ng mas batang itsura. Kapag relax ka ay mas banayad, mas kalmado, mas bata sa itsura. Kapag ang isipan mo ay maayos at malayo sa takot at alalahanin, mas madali itong nakikita sa iyong panlabas na anyo. Ang mga ngiti ay mas natural, at kahit ang mga mata mo ay sumasalamin ng kalmado at positibong pananaw sa buhay. Ito ay hindi lamang tungkol sa iyong pisikal na kaanyuan, kundi pati na rin sa kung paano mo hinaharap ang mga hamon sa buhay. Ang pagkakaroon ng maayos na isip ay nagdudulot ng mas magaan at masayang araw at pamumuhay. Pangatlong yugto, bonus factor, may purpose ka pa rin sa buhay. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga taong may layunin sa buhay, kahit sa edad higit pitumpu, ay may mas mabagal na biological aging. Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin ay lumalabas na may direktang koneksyon sa kalusugan at sa pangkalahatang kalidad ng buhay.
Ang pagkakaroon ng ikigai ng mga Japanese centenarians ay dahilan kung bakit ang dami nilang mukhang animnapu kahit siyamnapu na. Ang ikigai ay nag-uugnay sa mga tao sa kanilang mga passions at mga dahilan kung bakit sila bumabangon sa umaga, na nagpapalakas sa kanilang mental na katatagan at positibong pananaw sa buhay. Makikita sa mga pag-aaral na ang mga taong may layunin ay hindi lamang may mas mataas na antas ng kasiyahan, kundi madalas din silang nagiging inspirasyon sa kanilang komunidad, na nagbibigay ng pag-asa at suporta sa isa't isa sa kanilang pagtanda. Pang-apat na yugto, ano ang magagawa mo ngayon? Kahit hindi mo na mabago ang nakaraan, pwede mong simulan ngayon ang lifestyle na makakatulong sa youthful aging. Uminom ng mas maraming tubig araw-araw upang mapanatili ang tamang antas ng hydration sa iyong katawan at suportahan ang iyong pangkalahatang kalusugan. Maglakad-lakad araw-araw, kahit twenty minuto lamang, ito ay makatutulong upang mapanatili ang malusog na pangangatawan, pagbutihin ang daloy ng dugo, at mapawi ang stress na dulot ng mga gawain sa araw-araw. Iwasan mo ang stress at paninigarilyo, dahil ang mga ito ay parehong nagdudulot ng masamang epekto sa iyong kalusugan at kalagayan sa buhay. Sa halip na umasa sa sigarilyo upang makalimot sa mga problema, mas mabuting harapin ang iyong mga alalahanin sa isang mas positibong paraan. Subukan ang mga alternatibong pamamaraan ng pagpapahinga, tulad ng pag-eehersisyo, pagmumuni-muni, o pakikipag-usap sa mga kaibigan. Magdasal, magpatawad, at ngumiti. Isang mahalagang bahagi ng ating araw na dapat bigyan ng pansin at pahalagahan, dahil ito ay nagdadala ng kapayapaan sa ating mga puso at nag-uugnay sa atin sa iba. Ang pagdarasal ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na magmuni-muni at magpasalamat, habang ang pagpapatawad ay nagbubukas ng daan para sa mas malalim na relasyon sa ating kapwa. Sa kabilang banda, ang simpleng ngiti ay may kakayahang magpabago ng araw ng sinumang nakapaligid sa atin, kaya't huwag nating kalimutan ang mga gawaing ito. Mag-thank you sa bawat umagang gising ka pa. Sa bawat sinag ng araw na sumisikat, ngumiti ka at pasalamatan ang pagkakataon na muling makakita, makaramdam, at magkaroon ng pagkakataon na baguhin ang iyong araw. Kung marami sa pitong palatandaang ito ang meron ka, congrats! Malamang ay mahaba pa ang buhay mo at makikita mo pa ang mga apo ng apo mo. Kung wala pa, ngayon ang tamang oras para magsimula. E-comment mo sa baba, ilan sa pitong ito ang meron ka na? I-like mo ang video na ito kung gusto mong manatiling mukhang bata kahit anong edad mo. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Kalusugan para sa mas marami pang natural at makataong health tips para sa ating mga senior.